Magandang gabi po mga kalaki, napanalo na naman po natin ang Quezon City. Ayan po, nagbubunyi ang Quezon City sa mga two-digit lucky numbers na napanalo po natin kanina po mga kalaki. Hello po, congratulations po sa inyo. Bukas po may maipopost na naman po tayo. Kung gusto po nila mga kalaki, i-post natin sila. Okay, ngayon po ay August fifteen, bukas po August sixteen mga kalaki. Gusto ko po mabigyan ka naman ng mga lucky numbers po ngayon na sa mga nababasa ko po na nagchat-chat dyan ng mga bad words po sa akin. Nako po mga kalaki, ano po. Kami po ay nagbibigay ng mga lucky numbers basta po nakita ko po kaagad. Tapos, alam mo, bibigyan na sana kita ng lucky numbers kaya lang iba po yung sinabi mo sa akin kaya hindi po kita nabigyan mga kalaki. Mas priority ko po yung mga talaga nangangailangan, yung hindi po sumusuko mga kalaki. Okay? Huwag na kasing gano'n. Love, love, love. Bibigyan naman kita ng lucky numbers basta makakapag-antay ka. Okay? Nakita nyo naman nagre-reply ako. Napakadami nyo po kasi. Ang, ang technique ko nga po sinasabi ko sa inyo, mag-chat po kayo na mag-chat mga kalaki at dapat po naka-follow. Libre naman po ang mag-follow, mag-share ng video at mag-heart. Okay? Kung hindi ka sumusuko, two digit, three digit, four digit ibibigay ko sa iyo ngayon. Yung six digit po, ayan po sa taas. Pwede po yan sa forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight six digit lucky numbers. Okay? So bukas po mga kalaki, ito po ang tatayaan natin, mga two digit, three digit, four digits ha. Pang-maintain po ito, i-maintain nyo po ito mga kalaki ng five days. Okay? Sino po ang may gusto? Sabihin nyo lamang po sa akin ang inyong birth year at birthday. Birth year at birthday po ah. Yun po, okay? Tara na po, magbigayan na po tayo mga kalaki. Good luck!